Hello guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Naway masuportahan nyo po ang aking YouTube channel na Tanayan. For today's videos natin guys, yung kahapon na tubig na malabo guys, itingnan natin guys kung malinaw na guys. Yan guys, sobrang linaw ng tubig guys. Kahapon guys, sobrang labo-labo niyan. Eh ngayon, tama, ikita nyo guys, sobrang linaw ng tubig. Pwede kang maligo. Eh, bukal to guys. Ayan, bukal. Tabi-tabi po. Ayan, bukal po yan. Malalim. Ito po yung guys, yung
Oh my God!
na gagawing CR guys. Ayan guys. Ayan. Sobrang linaw ng tubig. Kung pwede nga lang na maglagay ng isda guys na ano, mabubuhay po siya guys kasi ang linis ng tubig. Kahit maligo, kung susumentuhin ng bawa guys, Ayan, pwede ka pong maligo sa sobrang linis po ng tubig niya, bukal po kasi.
Sana all.
Ayan guys. Tabi-tabi lang po guys. Ayan, guys. Dati po kasi guys, itong ano na to guys, ano to, ilog po guys. Tinambakan lang, Tinambakan lang po guys.
Wag. Wag.
Wag.
Eh, ngayon,
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan.
eh, gagawin na po siyang Hukayan po na gagawin CR, ayan.
Masisira ang buhay mo.
Kaya, yan guys, sobrang linaw ng tubig guys. Sisementuhin din yan. Yan, sobrang linaw ng tubig guys. Bukal po to guys eh. Yan, kasi ano to dati, gubat pa po, gubat. Yan. Kaya ang linaw-linaw ng tubig niya guys. Tsaka hindi naman makati yung tubig niya, sobrang linaw. Pwede rin naman maligo guys kung gusto. Yan guys, ngayon may tubig na guys oh. Yung linaw pa, ayan.
Guys, kailangan ng ano ito guys, bukas guys. Kasi tubig-tubig na guys eh, oh. Ayan guys. Naway na gustuhan nyo guys ang aking for today's videos guys, na sobrang linaw ng tubig kay kahapon, ang labo niya guys. Ayan guys, thank you, thank you, and God bless you all.